Hawakan sa gobyerno, ha, sa bawat pagkakataon, iyon ang pinakamataas nilang, yun ang chairman nila ng partido. Di ba? Oh. Ay, dapat si Robin Padilla, di ba? Oh, mga kaibigan, dahil siya ang senador, o kaya si Bong Go. Bakit si Digong nyo? Mga kaibigan. Oh, alam nyo na dahilan. Bakit si hindi si Bato? Eh sila yung pinakamataas ngayon eh. Oh, di ba? Na official dyan sa uh, Padapa, ha? Mga kaibigan. Ano sabi niya nung tinatatag yung Hugpong? Ano yan niya? Yan eh, sa probinsya lang yan. Mga pamprobinsyang partido lang yan. Eh, ba't nasa national ngayon? <laughs> Ang hina niyong bumasa. Ha? Kung hindi niyo pa rin babalikan niya. Kailangan ba paalala pa namin lahat yung, lahat ng sinabi nitong hindi totoo? Yun lang mga pinangako niya. Pupunta ako niya sa West Philippine Sea. Sasakay ako ng jet ski. Ha? At itutusok niya bandila ng Pilipinas. Tinupad niya ba yun? Bukod sa hindi niya tinupad, ano pa sinabi niya? Eh mga ano kayo eh, estupido. Naniwala kayo eh. Ito naman mga estupido, nagpalakpakan pa. Abay, estupido nga. Kasi pumalakpak pa eh. Hindi ba, mga kaibigan? Oh. Eh, ano pa? Ang dami. Mga O F W, two years. Hindi na kayo pupunta sa ibang bansa. Lintik ang bunganga niya sa kasinungalingan. Wala pang lumabas na totoo sa bibig ni Duterte. Mga kaibigan eh. Kayo niya eh. Dito na, marami ng trabaho. Eh ni sa Pogo, hindi kinuha eh. <laughs> Ni sa Pogo, hindi pinapasok mga Pilipino. Ah, ang mga nagtrabaho, pati dun sa mga katiting na proyektong ginawa, yung tulay dyan sa Mandaluyong, Makati. Ha? Kakaprasong tulay yun, ha? Lintik ang, ang ano eh, ang pag, uh, ang press release eh. Mga kaibigan, pagdakilang gusto ni Digong nyo eh. Oh, sino nagtrabaho nung tulay? Mga inchik din. Dapat dito yung mga construction worker na Pilipino para may trabaho. Hindi eh. Pinapasok yung inchik. Yung mga inchik din ang nagtrabaho noon na bilang mga construction worker. Ganon ang construction nila rito na pinondoan. Walang napakinabang ang Pilipinas. Ang nakinabang lang yung mga opisyal, ha, mga kaibigan, ng Malacanang at sa iba't ibang opisina. O ano sabi ni Digong nyo? Ha? Ginigiit niya na ang communist. O, eh, giit mo yan, okay lang yan. Sa paniwala mo. Ha? O, paniwala mo lang yan. Pwede ka maniwala na ganyan na yan ay Communist Party of the Philippines. Ha? Eh, kwan. Ah, ano yung tawag dito? Anong tawag mo ro? Terorista. Eh, yung pinakananay ng communist, yung China, hindi ba komunista yon? <laughs> Ha? Oh, eh, di terorista rin yon. Komunista yun eh. Communist China. O, di terorista nga. Katunayan eh. Ki- sinakop niya yung mga teritoryo natin eh. Hindi ho ba? Oh, mga kaibigan, bakit? Wala kang sinasabing yan eh, mga terorista. Eh, kabila pa ng terorista yan eh. Oh, hindi ho ba? Yan yung pinakananay ng mga communist eh, tsaka yung Russia. Di ba ho, mga kaibigan? Eh, lalo yan China. Alam na alam ninyo mga pangyayari dyan, di ba? Oh, mga kumpanya, fifty percent sila. Pumapasok dito, mga kumpanya nila, fifty percent sila. Kaya pag sinandok ang pondo ng Pilipinas,